Woo! Naulan na naman. Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin, aray ko, ang na-stuck na rotor bolt. So tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so meron tayo ditong front wheel na na-stuck ang rotor bolt. So ang nangyari guys, na-strip ang contact points ng allen. Ito ang dahilan kung bakit ayoko ng allen. Anim lang yung contact points niya eh. Ayan, madali siya ma-strip. Ang buwisit dito, yung sukat ng allen. So ang sukat nito guys ay three millimeter, hindi siya yung common na four millimeter. So ito, meron tayong three millimeter na allen. So susubukan lang natin. Ang luwag, counterclockwise. Ayan, dumudulas, di ba? Ayaw, umikot. Kung naramdaman mo na na hindi kumakapit ang contact points ng allen saka yung bolt, huwag mo nang pilitin na ikot-ikutin itong allen wrench mo dito sa bolt na sira. Ang mangyayari kasi noon, lalong may strip o lalong mabibilog yung contact points na natitira. Gagamitin pa natin yon, yung natitirang contact points, para magawan siya ng paraan. Oh, lakas ng kulog. Ang pinakamadali talaga dito guys ay binabarena yung ulo ng bolt. Mababawasan niya ng paunti-unti hanggang matanggal mo siya dito sa rotor. Tapos i-pliers mo na lang yung natirang shaft ng bolt. Pero hindi naman lahat ng siklista o yung nanonood sa atin ngayon merong barena, diba? So ang gagawin natin, yung parang D I Y bago tayo mapunta sa pagbabarena. Pasok mo lang tong flathead screwdriver. Ayan. Kapag may naramdaman ka na kumagat na contact points, yun na yun. Okay, so katulad niyan, kumagat. Kailangan natin siyang pukpukin ng konti para bumaon siya. Para lang magkaroon siya ng kapit dun sa ulo ng bolt. Okay, so ayan na naman. Pukpukan na naman. Baka yung iba dyan mag-react. Alo, pinukpok. Masisira lang yan kung hindi controlled ang pukpok mo. Kung pinupukpok mo yan ng parang mala-caveman, yun, sira talaga yun. Okay. Okay, so ayan na. Napukpok na siya, nabaon na. So, subukan natin. Sana kumagat yung ulo ng flathead. Okay, so Ayan na, umiikot na guys. Ayun lang, bumitaw. O, pukpok ulit. So, parang ganito yung technique na ginagawa natin. Ito, close up lang natin para may idea lang tayo, di ba? So, kunyari, ito yung nabilog na Allen bolt. Kukuha ka lang ng flathead na magkakasya dun sa butas na yon. Ikot-ikutin mo lang ng konti itong screwdriver mo hanggang may kumagat na contact points. Ayan. O, di ba? So, ito, ayan, kumakagat na siya. Ganun din yung ginagawa natin ngayon. Bibigyan mo siya ng puwersa pababa. Para yung puwersa niya, yung kagat ng ulo ng screwdriver, bumaon talaga. Ang susunod naman nating technique, yung pliers. So, dapat ganito, wag yung mga long nose kasi mahina yung bite force nun eh. Dapat yung medyo malalaki katulad nito. Kailangan mo kagatin yung gilid para magkaroon siya ng sugat. Yung sugat na yon, yun yung kakapit dun sa ngipin ng pliers. Medyo mahirap pa rin. Talagang tiyagaan lang kung ayaw mong gumastos sa bike shop. Ayan na. Medyo tedious lang siyang gawin pero effective naman. Last resort mo na yung pagpunta sa bike shop o babarenahin mo. Dito sa part na to, baka i-fast forward ko na lang, makikita nyo na lang kung anong gagawin ko. Okay. Okay. So, malapit na siya. Ayan na, maluwag na. Sobrang sikip lang nitong bolt na to. Ewan kung bakit. Ano bang meron dito? Okay guys, umaangat na siya. Ayan na. Malapit na siya matanggal. So, susubukan ko ulit itong screwdriver na flat. Malay natin, mapabilis yung pag-ikot. Okay. Ayun. Ayan na siya guys. Ah. Ayun, tanggal. O, di ba? Hindi nakatipid ka. Ganun lang gagawin mo. Kapag gumana yun sa'yo, edi ayos. Ano, tanggal na. Sayang oh. Ang ganda pa naman ng rotor na to. Aoshima ba yan? Aoshima? Pan-trail to eh. So, tignan natin. Dito sa thread ng sa bolt, sa rotor, okay naman, walang damage. So, yun lang guys. Subukan mo muna ang flathead screwdriver technique saka ang pliers. So, kung nakatulong itong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa o may gusto ka pang idagdag na technique, comment down below. Okay. Ayos!
Oh, mabilis lang pala ito eh. O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!